Yan, magandang hapon mga kabi. Welcome back sa ating channel na E A Goldfish. Uh, bali ngayong araw, pag-usapan po natin uh, kung bakit ba iba-iba yung presyo ng isda na ating binebenta sa mga isdaan, sa pet shop, ganyan. Halika po mga kabi, samahan niyo po ako. Pag-usapan na natin. Yan mga kabi, uh, simulan na po natin uh, kung bakit nga ba magkakaiba yung presyo ng tinitinda natin na isda sa ating mga isdaan. Katulad ko, backyard lang. Uh, tapos yung sa iba, syempre mga pet shop yan. Uh, syempre, una-una, uh, kaya tumataas o magkakaiba yung presyo natin. Uh, dahil sa, kunwari ako, sa, yung, yung isang pirasong molly, nabili ko ng what, tatlong piso, dalawang piso, isa, isang piraso lang ah. Tapos, kasi pag wholesale, mas mura. Siyempre, pag bebenta mo, papatungan mo para kumita ka, di ba? Uh, kunwari ako, dalawang piso sa isang molly. Uh, tapos, bebenta ko ng sampung piso. Tapos, may pet shop naman, kunwari, nakuha niya ng dalawang piso rin. Siyempre, bebenta niya rin yun ng mas mataas. Siyempre, wala pa namang nagbenta ng tumubo lang ng ganun, di ba? Ng, kunwari, dalawang piso nga nabili mo yung molly, tapos bebenta mo ng tatlong piso, may, may tubo ka ng piso, di ba? Eh, kaya mas mataas yun sa mga pet shop. Uh, disclaimer lang po ah. Ito ay base lang po sa aking mga napunta o na, o nabilan din na, na pet shop nung ako nagsisimula pa lang. Wala pa tayong isdaan dito sa ating munting bahay. At uh, <clears throat> yun, siyempre mas mahal sa kanila. Kasi bakit? Uh, kasi sila nagbabayad ng pwesto. Magkano yung pwesto binabayaran nila, di ba? Kung hindi nila papatungan na mas mataas yun, ano pa kikitain nila, di ba? Eh, katulad natin mga backyard. Tayo sa backyard kasi wala naman tayong binabayaran presyo o pwesto, sorry. Wala naman tayong pwesto na binabayaran. Sila meron yun nasa mga pet shop. Uh, kaya syempre tayo, nasa backyard, nabababaan natin ng konti. Uh, hindi katulad sa pet shop na mas mataas. So, mga kabi, uh, hindi natin masisisi yung pet shop owner na kapag doon ka bumili sa pet shop kasi uh, kasi yun nga, nagbabayad sila ng pwesto. Siyempre may mga tauhan pa yan. Kuryente, tubig. Uh, siyempre para sa kanila rin. Ano pa tutubuhin nila kung hindi nila papatungan, di ba? Ano yun, eh, nagpakahirap lang sila, pagod lang matitira sa kanila. Kaya mga kabi, hindi natin sila masisisi. Yan po talaga, tradisyon na yan, noon pa. Wala pa tayo mga backyard owners. Wala pa tayo. Kahit E A Goldfish, wala pa. Ganyan talaga. Tapos, uh, sumunod naman mga kabi, uh, kaya magkakaiba ng presyo yung mga binebenta natin mga uri ng isda o mga ornamental fish. Depende na lang, syempre. Kunwari, katulad ko, nagre-breed ako. Uh, Yung isda, kunwari, halagang, kunwari, molly lang, molly, sa molly na lang tayo. Example natin molly. Uh, molly, sampung piso. Sa backyard, di ba katulad natin, E A Goldfish, backyard lang tayo. Tapos sa mga pet shop, uh, ten or pataas, gano'n. Akong backyard, breeder ako. Uh, pwede ko pang babaan doon. Marami kang kukuhanin, di ba? Kasi binibreed ko lang naman yan. Binibreed natin, yan. Pwede ko pang babaan yun. Uh, pero sa pet shop, talagang hindi nila pwede babaan yun. Kaya yan ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, magkakaiba ng presyo yung tinitinda nating isda. Uh, isa pa po sa mga dahilan mga kahabi uh, kung bakit magkakaiba ng presyo yung binibenta nating isda uh, sa pet shop man o sa mga backyard, sa breeder man. Uh, Siyempre sa uri ng pagkain na pinapakain sa mga isda. Katulad ko, nagpapakain din ako mga live foods, Tubifex, o mga B B S. Uh, pag minsan, mga watch po, mga pellet lang, mga granules, ganyan. Depende rin kasi mga kahabi sa pinapakain. Siyempre, pag uh, gumagamit tayo ng mga live foods, mas mahal. Uh, hindi na sasabihin yung presyo ng ano, nabibili natin mga live foods. Mas mahal lang ng, kaysa sa mga P O one lang na pinapakain. Yan po mga kahabi, ang mga dahilan uh, kung bakit po magkakaiba yung presyo na ating binebentang isda sa mga pet shop, sa mga breeder, or sa mga kung saan nyo man naibili yan. Uh, mahalaga lang po rito sa ating hobby, magkaisa tayo. Uh, huwag tayo magsiraan. Uh, maintindihan nyo rin sana yung kung bakit magkakaiba yung presyo. Kasi kaya na-topic ngayon to, uh, open ko lang po ah. Uh, kasi kanina, may pag ano, nakaraang araw ko pa ito makausap eh. Pupunta raw siya ng Sabado, uh, hindi naman pumunta. Hindi ko rin siya hinintay kasi ayoko mag-expect ng uh, mahirap, di ba? Uh, nangyari na sa atin, nag-expect tayo ng mga customer na pupunta raw sila. Pero hindi naman pumupunta. Kaya hindi na ako nag-expect kung may pumunta, di pasalamat tayo. May bumili, pasalamat. Kung wala, pasalamat pa rin. Uh, yun nga, kanina nag-message naman sa akin, nagtanong sa uri ng isda na binebenta natin na danyos, magkano daw ba? Uh, hindi pa ako nakakasagot. Uh, sabi niya kasi sampung piso lang daw yung mga green danyos tsaka blue danyos. Uh, baga pinangunahan kaagad tayo kung magkano yung presyo. Uh, ginawa ko, sinabi ko, ah, ganun po ba? Sabi ko, mura po dun, kaya dun na lang po kayo bumili. Siyempre, bilang uh, may-ari ng E A Goldfish, siyempre parang nasaktan ako. Uh, nagtanong ka, tapos sinagot naman kita na okay, di ba? Kaya lang problema, yung presyo ko, pinangunahan mo parang sampung piso lang po sa kanila.
Oh, hindi, baga, hindi pa, hindi pa ako sumasagot, napangunahan ka agad sa presyo ng isda. Ah, uh, yun, mga kahabi. Kaya tinapik ko to eh. Uh, ang sagot ko, yun nga, doon na lang siya, doon na lang siya bumili ng isda kasi mas mura nga daw. Tapos tumawa, then sabi niya, kaya eka marami nga daw bumibili kasi mura daw. Uh, parang sarcastic talaga yung datingan. Kaya hindi ako nakapagpigil, sinabi ko, eh mukhang wala ka naman akong pambili. Tsaka blin ako na siya. Uh, pasensya niyo mga kahabi, uh, totoo nangyayari yan sa atin. Uh, real talk lang. Siyempre, uh, habi-habi lang tayo eh. Pero kung personalan eh, huwag naman ganun. Kasi okay naman tayo, wala naman tayong sinasaga sa inaapakan tao mga kahabi. Nasaktan lang talaga kaya. Ngayon ko lang na i-topic na i-open ko lang sa inyo. Uh, <laughs> yan mga kahabi. Pero okay na tayo. Uh, sa mga gustong bumili ng budget meal, wala nang problema dun eh. Mga budget meal ng isda, kaya lang maging ano pa rin tayo sa mga iba. Kumbaga, respeto pa rin sa kapwa natin. Ano man, saan man tayo mapunta. Mga kahabi, uh, kung may nakakalimutan pa ako, uh, hindi ko na sinama na lahat. Comment lang kayo sa akin kung ano pa yung mga dahilan na bakit ba iba-iba ng presyo yung mga isda na bibili sa mga pet shop, sa backyard, mga breeder, mga kahabi. Maraming salamat. Uh, Lunes ngayon eh. Happy Monday mga kahabi. Uh, Siyempre, subscribe po kayo para sa susunod natin mga vlog, uh, updated kayo. Yun lang mga kahabi, maraming salamat. God bless. Wala po sana ang magagalit dito sa vlog ko. Bye-bye.